Hey guys, for today's video, ituturo ko kung paano i-recover ang inyong ereg account o e-registration kung nakalimutan nyo ang password. Pumunta lang sa Department of Migrant Workers o DMW website at i-click ang Let's Go. Then click Account Recovery. Ilagay ang email address na ginamit nyo dati nung gumawa kayo ng ereg account. At dito, fill outan nyo lang yung mga nakikita nyo. Ilagay ang inyong first name, middle name, at last name. Then click next. Then click nyo lang yung yes. Ngayon naman ay pumunta kayo sa inyong Gmail o email dahil doon sila nag-send ng temporary password. So dito, pwede nyong i-copy yung temporary password o i-click nyo na lang yung nakalagay na click here sa baba. At ngayon, bumalik na tayo dito sa DMW website at mag-login. Sa pagla-login, ilagay ang inyong email address at yung temporary password na kinopy nyo galing sa email ninyo. Ngayon naman, pwede na kayo mag-create ng bago nyong password dito. So ayan, napalitan nyo na ng bagong password ang ereg ninyo. Make sure lang na tandaan nyo yung password ninyo, isulat nyo or i-chat nyo sa sarili ninyo.